Handa na ang Naga City Police Office para sa nalalapit na kampanya ng mga kumakandidato sa lokal na gobyerno sa Naga City sa darating na ika-28 ng Marso hanggang ika-10 ng Mayo. Layunin ng NCPO na magkaroon ng maayos at mapayapang pangangampanya sa lungsod. Para rin masiguro ang pagiging apolitikal at walang kinikilingan sa pagsiserbisyo, inilipat ang mga police personnel na may mga kamag-anak na tumatakbong kandidato sa ibang himpilan.
Dapat naman na may mga personnel kitang may relatives, to include yung sinasabing by affinity or by consanguinity to third degree, yung third degree level, na i-reshuffle.
Tatlong police personnel naman mula sa NCPO ang inilipat sa iba't ibang himpilan sa Camarines Sur. Dagdag pa ni Colonel Sola, maliban sa seguridad ng kapulisan, isinasagawa rin ang reassignment para hindi magamit ang katungkulan ng otoridad bilang isang pulis para ikampanya ang kandidatong kamag-anak.
Actually, sa officers, wala po. Kasi gabos man kami nagtao ning affidavit na nagsasabi wala kaming kamag-anak. Kasi lately, napatunayan, we are accountable for perjury, possibly, kasi nanumpa kami doon, nag-subscribe yun. So, may mga nainot nang naging reassignment, igwa igdi, nasa tulo.
Richin Bue, CSN.